Paano ka mamimiss ng lalaki ng todo? Gusto mong mamiss ka ng lalaki ng todo? Yung kahit busy siya, iniisip ka pa rin? Yung kahit may ginagawa siya, hinahanap ka niya? Hindi mo kailangan magpabebe o habol lagi. Ang kailangan mo lang ay diskarte at presence. Ito ang tips para mamiss ka niya. one. Huwag kang laging available sa kanya, girl. Kung palagi kang online, nawawala ang thrill. Hayaan mong siya ang unang mag-reach out. Give him space para hanapin ka mismo. Kahit miss mo siya, chill ka lang. Magugulat ka. Siya ang lalapit ulit. two. Focus ka sa sarili mong goals muna. Have your own life outside sa relationship. Mas mamimiss ka kung productive ka lagi. Lalaki ang nature, gusto niya maghabol. Don't revolve around him, stand strong alone. Mas gusto nila yung independent na babae. three. Ibigay mo yung emotional connection dahan-dahan. Kapag magkasama kayo, be fully present. Iba ang dating ng genuine bonding moments. Create memories na babalikan niya palagi. Hindi lang fun, kundi may lalim din. Doon nagsisimula yung totoong "I miss her." four. Huwag mong i-post lahat ng ginagawa mo. Keep some mystery. Silence makes him wonder. Kapag hindi ka visible, curious siya lagi. He'll think, "Nasaan siya? Sino kasama niya?" That mystery fuels his urge to message. Less updates, more chances to be missed. five. Hayaan mo siyang mag-effort para sa'yo. Don't give your time too easily, okay? Men value things they work hard for. Kapag pinaghirapan ka, mas babalikan ka. The chase adds spice and emotional attachment. Effort equals deeper feelings. Tandaan mo yan. six. Be sweet pero wag overly open agad. Maging warm ka pero may konting mystery. Let him discover things about you slowly. Mystery keeps him curious and mentally engaged. Kapag curious siya sa'yo, di ka mawawala. Paano ka mamimiss kung alam na niya lahat? seven. Be yourself, confident, calm, and graceful. Hindi mo kailangan magbago para mapansin. Men miss women who know their worth. Kapag alam mong valuable ka, iba ang dating. Yung babae na hindi nagpapakababa, unforgettable yan. Kahit wala ka, nararamdaman ka pa rin. Kaya girl, tandaan mo ang mga tips na to. Hindi mo kailangang maghabol para mamiss ka. Ang babaeng may diskarte, siya ang inaabangan. Siya ang hinahanap kahit walang ginagawa ang lalaki. Like, follow at share kung relate ka dito. Baka bukas, siya na mismo ang magparamdam.